Di ba na sa balay diha sa una, ma?
Anibungan?
Oh, dito?
Dito sila, Flora.
Oh.
Oh. Ibaligya nila 200, 250,000.
Pagkata na to sa Ah.
Hello guys, good morning. Good morning, good morning, good afternoon, good evening guys. Ayan, welcome to my life. Ay, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. On the way to beach. Ayan, today is my special day. Ayan, naka tricycle lang kami guys. Papunta ng beach. Early in the morning. Almost 6 a.m. now. Layo sila, layo pa. Naikuha emergency. Oh. Hi guys! Andito na kami. Dumating na kami dito sa Libuganon Beach. Ayan, dito lang yung mas mura, walang entrance. Ito lang mga service namin, mga kasama namin, mga anak, mga apo, relatives lang. Kapatid, pamangkin. Ayan, kami-kami lang guys. <laughs> Kami-kami lang. Makaligo lang, makaligo. Asa naman ang ano to?
Nasa sa lito, ligo na to.
<laughs> Hindi, ligo na sila.
Ah, naribor na yan eh.
Oh. Mga kasamahan. Oh, ito na, malinis na yung ano nila.
Aman. Dia, anang una.
Oh, hello.
Ah.
Kana kani kani man amo sa una o kani. Asa man ang kuan nato?
Ken, diri ba?
Ay, asa? Nong.
Man gina na punta naman.
Ayo, ay maayong buntag. Asa man ta magpananghid og kuan? Cottage imo ha? Ah.
Balik.
Ayun, naa na sila. Oh, wow! Early in the morning, guys. 6, 6, anong oras na ngayon? 6:30? 6:30 a.m. Ayan, tahimik. Oh, tahimik, guys. Today is Tuesday, March 25, 2025. So, parang kami pa lang ang nauna dito. Mga kids, ayan. Wag muna sa tubig. Oy. Mga kids.
Basa ng pajama ni
Ayan. Tahimik pa ang ano, beach. Tayo pa lang ang nauna dito. O sige na,
Tagalog Tagalog na.
<laughs> Ayan, mag ready ready na sa table.
Ready, ready, ready.
Ready ready table. Oy, may pandesal. Oy, parang ano, ginataan itong ano, balanghoy, oh. Wow. Sarap, bango.
Yes, ang trapuhan, mother. Oh. Ah, trapuhan sa niya. Okay, mo pa may pag
Saan?
Kuan sa lang kuan trapuhan sa niya.
Wa po ta nagdala og trapo. Oh. Napay hakot-hakoters dito ang atong isda. Oy, ang atong isda gibili naman sa pedicab ni Gabriel.
Asa naman?
Naa dito sa pedicab.
Sa, nakapait mo uling isa?
Gibilin lang ni Gabriel ang akong bag.
Ha?
Ang naman to'y uling. Asa man tong uling dai diha?
Isa buok, may sigo to.
Asa na ang isda na to?
Maglib lang kag mag
Ah, tura di ga gibitay. Tura oh.
Basig kulangon na ba?
Ang di ba ang isda ba? Tara oh.
Ano?
Oh. Ang kuan lato, butang din lato.
Anay tamban?
Na oy, Tagkuan na.
Plato be.
Tag to.
Mo na daghan na kilawon nun.
Oh.
<laughs> Oh. Magaling pa ko.
Asa tong kuan? Oh.
Ha? Oh, ikaw ane? Oh, so ano kay mag sugba ko.
Oh, naa may kuan daw.
Balanghoy siya mo.
Gaso, agaso. Gaso.
Pangpan oh.
O di daghan plato no.
Gani, magaling ka. But masigo ba na, babe? Masigo ba ng isa ka uling? Asar to?
Tag 300 good ang kuan ani. Tag Pila ka ito 30 ang gramo.
Unsa man ni? Unsa di ni?
Lato, unsa guso lato.
Ay guso 300 ang kilo.
Kilo tag 30 man ang gramo.
Sa guso? Kumahal gud.
Gani.
Uy, kinumpra naman gud na ma'am. Ay lato man ni.
Ay lato, guso na.
Abi na kong guso.
Mas barato tong guso.
Ang kuan man pud ang guso kay mahal man pud ang guso.
Ganahan. Oh.
Tag 100 man pud yata siguro.
Okba day, okba.
Lato kanang murag lusa baday ba?
Sige dai, ikuan dai.
Di ba kuan man eh? Gusto, di pa ni gusto.
Lato.
Di lato.
Na, wa jud ko kabalo yun.
No,
Abi jud na ako kuan pod.
Mo nay lato.
Na. Yan oh.
Nya pila 30 ang kuan nya pila na.
Oh, 100.
Anay pandesal tagay manghod choy.
Press. Oh. Lato.
Ay mura man ni.
Di ka ganahan nga ni?
Okay ra man. Mukaon man pud.
Tagay manghod choy pandesal choy. Amay hugasanan.
Na hugasanan diri. Asa bla jinjin?
Asa? Ang problema kay isa lang atong kutsilyo.
Nay kutsilyo. Bi na bi. Beach. Wa hugasanan ano dagat.
Namay, namay kuan.
Hugasi sa niya oh.
Oh, tubig isa ka kuan. Napoy butin si kuan oh, Kerwin. Wa man tay sa bawonon. See you later, guys. Kay mag-prepare pa mi.